Seryosong pagtugon ni P B B M sa banggaan sa Ayungin Shoal, kinatigan ng Defense College alumni. Narito ang Newscoop ni Maine Barreto.
Kinatigan ng alumni officials ng National Defense College of the Philippines o N D C P ang seryosong pagtugon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa naganap na agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ito'y matapos ihayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na binigyan ng seryosong pansin ni Pangulong Marcos ang pagbangga ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas at ang pagkalat ng maling kwento ng China sa nangyaring insidente. Ayon kay Aldrin Cuña, Secretary General ng N D C P Alumni Association, dapat makiisa at sumuporta ang publiko sa administrasyon ni Pangulong Marcos sa gitna ng ginagawang panghaharas ng China sa mga Pilipino. Sinabi rin ni Commodore Jerry Simon, miyembro ng Alumni Board, dapat maging mapagmatyag ang taong bayan dahil hindi lang barko ng Pilipinas ang binabangga ng China, kundi na rin ang katotohanan. Ipinag-utos ni Pangulong Marcos na imbestigahan agad ng Philippine Coast Guard ang insidente ng banggaan sa ipinatawag niyang command conference noong Lunes. Iginiit din ni Professor Vladimir Mata, miyembro ni ng N D C P Alumni Board, na mahigpit na tinututukan ni Pangulong Marcos ang insidente sapagkat napakahalaga ng West Philippine Sea sa mga Pilipino at maging sa susunod pang henerasyon. Matatandaang binangga ng mga barko ng Chinese Coast Guard ang dalawang supply boat ng Philippine Coast Guard matapos nilang subukang harangin ang resupply mission kahit pa nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang insidente. Para sa Newscoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.